Ginaganon po siya, ayan. Kikita nyo po, bakal po siya, no? So yan po, yun po tayo dito ang first aid kit na kung saan, ayan, may mga laman po. So sa first aid po kasi talaga ay hindi po pinahintulutan ang alcohol, no? Pero ganun pa man, dito sa ating first aid kit na ito ay mayroon dahil nga kailangan din, no? Dahil sa ngayon gumagamit ng alcohol. May betadine, may gamot. Ayan, mayroong gamot, no? So sana po nasundan ninyo kung paano ikabit at paano itusok yung bawat isa na yan para uh, makita nyo po kung paano po natin.
Please subscribe Kuya Isko Official.
Alright, hello muli mga ka five nine. Nagbabalik po ang inyong Kuya Isko Official. Dito po tayo muli sa ating channel, no? At ito nga, meron tayo ngayong i-demo sa inyo tungkol po ito sa belt or sinturon na ginagamit ng ating mga ka five nine or sa ating mga security guard. So ganun pa man, shoutout po kay Sir Darwin Mangusan, sir, sa kanyang Facebook, no? Darwin two thousand two. Shoutout sir sa inyo, grabe. Napa, nakikita ko kayo sir, nakasubaybay kayo sa aking mga upload video. Shoutout po sa inyo sir, syempre. At syempre po sa ating mga kasamahan dyan sa opisina, shoutout po sa inyo. Sa aming boss, shoutout po sa inyo, Gilbert Manila at Hans Manila. Shoutout po sa inyo. At sinashoutout po, pa rin po ang New Mabuhay Security Agency at New Manila Security Agency at New Moraya Security Agency. Ayan, shoutout po sa inyo, sa mga staff dyan. Shoutout po sa ating mga kasamahan. Okay, shoutout po sa lahat no muli. Uh, ipagpatuloy natin itong ating episode na ito na kung saan ididemo natin at ituturo natin kung paano ba ang tamang pagkabit ng ating mga paraphernalia dito sa ating sinturon ng ating mga ka five nine. Para po ito sa mga bagong security guard or ganun pa man, kahit na mayroong mga luma na na security guard, hindi pa rin nila alam kung paano ang tamang pagkabit ng mga paraphernalia dito sa ating sinturon para maging intact siya at magandang tingnan. So ito po, isa-isahin po natin itong ipakita sa inyo mga kaibigan, no, mga ka five nine dyan. At sana po mayroon kayong matutunan dito. Kaya sa mga bagong mag-security guard dyan or gusto mag-security guard, ito po para maging professional tayo. So yun nga pala, no, ang pagiging isang professional ng ating mga ka five nine ay hindi po sa pinag-aralan. Ang sinasabi pong naging professional na ngayon ng ating mga S G or mga ka five nine dahil nga po sila ay sagana sa training at siyempre sa pagtuturo ng mga katulad nga nito. Tinuturuan sila sa lahat-lahat ng bagay tungkol sa kanilang mga trabaho. So ayan po mga kaibigan, una, ito po may nakita kayo dito, nakaayos yung mga ating mga paraphernalia, no? So ayan po, kung tawagin po ito ay belt or sinturon. Ito naman yung uh, bullet holster, uh, ito naman flashlight uh, holder, then uh, baton holder, then may baton po siya sa loob or meron siyang uh, batuta na kung saan ginaganon po siya. Ayan, kikita nyo po, bakal po siya, no? So yan po yung uh, uso ngayon na uh, kung saan uh, ino-honor din naman ng ating P N P siya. So ngayon meron din po tayo dito ang first aid kit na kung saan, ayan, may mga laman po. So sa first aid po kasi talaga ay hindi po pinahintulutan ang alcohol, no? Pero ganun pa man, dito sa ating first aid kit na ito ay mayroon dahil nga kailangan din, no? Dahil sa ngayon gumagamit ng alcohol. May betadine, may gamot.
Ayan, mayroong gamot, no? Mayroong kunting bulak at mayroong uh, white flower. Ito po, napakalaking tulong ng white flower na yan. Laging mayroon po talaga tayo niyan. At Medi, uh, Medi Plus, yung plaster, no? Mayroon po. At siyempre, nandito po yung mga gamot-gamot na mga pang first aid nasa loob nito. Ito yung uh, Biogesic, Medical, at uh, uh, tawag dito, mayroong Imodium. Yan yung mga laman niyan. Then, mayroon tayong uh, pusas, no? O kaya handcuff kung tawagin. Di may handcuff holder. At siya naman ay lagayan ng magazine, ng extra magazine ng firearms. At siyempre yung holster ng firearms na kung saan ito ay unisex kung tawagin, no? Pwede sa thirty-eight or pwede sa nine millimeter or pwede sa forty-five caliber. Doon ito naman yung holster ng uh, mga bala ng shotgun. Kaya malalaki po siya kung titingnan natin. So ayan po, no? At ito mayroon po tayong ilan dito. Ito po yung palamuti na kung saan ikinakabit lang yan dyan para dagdag pugi or dagdag paganda sa ating mga sinturon or belt na ginagamit ng ating mga ka five nine. So yan, isa-isahin na po natin yan. Uh, ikakabit dito sa ating sinturon at panoorin nyo po kung paano yung pasunod-sunod pagkabit dito sa sinturon para malaman ninyo kung ano ang tama pala na pagkabit. Hindi lang siya basta-basta ikinakabit doon sa nasabing sinturon. So siyempre po, ito po yung sinturon na kung saan depende po sa haba na ito, no, ang inyong laki. At meron po siyang buckle na kung tawagin, napakatibay po niya at may pangalan ng security. So ganun pa man, isa-isahin na natin siya ikabit. So ang una natin ikakabit mga kaibigan, siyempre ang una natin ikakabit, ang unang itutusok natin kung ikaw ay pangkanan, tamang-tama nakaharap tayo sa inyo mga ka five nine, pangkanan yung uh, pagkabit natin. So siyempre pagkanan, ito yung nasa left, ito yung buckle. Ito yung sa right, yun yung pang uh, tusok natin. Okay? So nakaharap ako sa inyo. So siyempre ang unahin natin itusok itong uh, holster ng uh, thirty-eight caliber kasi para dito siya mapupunta sa dulo. Kung mapapansin nyo po, ayan, mapupunta siya doon sa dulo. Ayan. So may guide naman siya para hindi siya mabaliktad. Okay, next natin na ilalagay itong flashlight holder na kung saan kailangan din siya may flashlight. So ang isa po niya naka-open, yung isa close. Pag inilagay po yung flashlight dito, ilalak nyo lang po ng ganito yan. So automatic, hindi na siya malalaglag. So pag dinala mo siya sa dulo, sunod-sunod na po yan. Oh, so yun po yung kasunod niya. Ayan. The next, ang ito isusunod ay itong baton or ang batuta. Tanggalin natin kasi mabigat. So baton holder, yun yung pagsuot niya, no? Okay, pag sinusuot natin siya dyan, tatakbo siya dito, pupunta siya sa dulo. Yan. Then syempre yung next na ikakabit natin ay ito na yung first aid kit na kung saan dapat nasa gitna po ito ng nasabing likuran natin, no? Sa likuran ng S G or likuran ng ating ka five nine.
So yan po yung forma niya. So, so next, next na ikakabit natin is yung nasabing handcuff or pusas. Ang pagkabit lang po, patalikod lang po yan, no? Patalikod siya para pag inano mo siya, automatic nasa likod siya. So yun po yung pasunod-sunod. Next ay kabit natin itong, uh, holster ng magazine. So medyo bago lang po kasi ito mga ka five nine, no, mga kaibigan, kaya medyo maganit pa siya at masikip, hindi pa siya gamit, hindi pa siya nasubukan gamitin. Pang demo ko lang po talaga siya. So ayan po yun, no? So next na ilalagay ay ito ng holster. Holster ng firearms. So ayan, okay? So ang pang last na ilalagay ay itong holster ng, uh, shotgun or bala ng shotgun. Holster lang po yan, wala pa po siyang laman. So yan po yung itsura po niya. Yan po, kompleto na po siya. So saan ba ito ikakabit, yung mga natitira? So uh, depende po sa iyo kung saan mo siya isusuksok. Pwede rin siya dito isusuksok para mas mapaganda siya. Katulad niyan. So palamuti lang po ito. Yan, pangdagdag pugi. So dito naman sa kabila. So ganun lang po ang pagkabit ng mga paraphernalia ng sinturon ng ating five nine. Yan, pag isinuot mo yan, nasa gitna po yan. So mayroong dalawang natitira. Uh, hanap tayo dito ng ako pwedeng pag-insertan. So dito na lang siya banda natin i-insert. So ganyan po ang itsura niya mga ka five nine. Yan, dagdag, dagdag puntos lang po yan, dagdag pogi. So dito naman, dito natin siya ilagay. Yan. So sana po meron kayong matutunan, no, lalo na sa ating mga five nine. Okay, so yan po ang bali itsura ng kanyang sinturon pag yan ay tapos ng maikabit. So pag, isi-, pag isinuksok po yan sa body ng ating, uh, ka five nine, susunod po yun po yung demo natin, yung pagsuot naman ng tama ng uniforme. So kung makikita nyo po mga ka five nine, ito yung belt, no, nakaharap sa inyo. Yan, nasa kanan po, pang right side po ito ha. Nasa kanan po yung ating holster ng firearms. The next, ang una dyan is, uh, pero ang, ang, ang sa pagsuot po kasi nito is kung ano yung una mong isinuot, yun yung huli mong tatanggalin. Kung ano yung huli mong isinuot, yun yung una mong tatanggalin. So, uh, first is yung, uh, pa-, uh, holster ng bala ng shotgun. Second is yung holster ng firearms. Third is yung holster ng, uh, uh, magazine. Third, uh, fourth is yung, uh, handcuff or pusas. Then meron palamuti na nakasiksik. Then next, uh, sa gitna po ito, sa bandang likuran na ito banda, ay yung first aid kit. Then next yung baton holder or yung batuta. Then next yung, uh, flashlight or yung, uh, ano natin, yung pangpailaw, yung spot sa Bisaya. Then la-, last yung, uh, holster ng, uh, thirty-eight, bala ng thirty-eight caliber. So yan po ang itsura niya pag, uh, titingnan po niya siya paikot. So sana po nasundan ninyo kung paano ikabit at paano itusok yung bawat isa na yan para, uh, makita nyo po kung paano po natin in-, inilagay. So ganun pa man, ay abangan nyo po ang ating mga susunod na gagawin dahil po magkakaroon po tayo ng demo dito na naman mismo actual sa nasabing S G or nasabing five nine or security guard na paano naman niya ito isuot kasama yung up and down uniform. Papakita po natin sa inyo kung paano po ang tamang pagsuot, paano po makita na snappy yung ating mga security guard. Kasi hindi po basta na lang kinakabit ito at itinutusok or inilalagay. So kailangan may tamang paghulma sa katawan, pati yung mga uniforme, may tamang pag-insert, no? May tamang paglagay ng sinturon, at syempre sa tamang pagsombrero at tamang tayuan bilang isang security guard para snappy. So abangan nyo po yan. Yun po yung ating susunod. Mayroon po tayo ditong model na five nine or security guard na ating kukuhain at ipapakita po natin sa inyo kung ano ang gagawin para maging snappy ang isang ating five nine or ka five nine or ang mga security guard. So sana po nakatulong po sa inyo mga kaibigan, mga kuya, ang pagkabit nito or ano ang mga kahalagahan nito, kung bakit merong ganito ang nasabing mga ka five nine natin at, at security guard. So paano nga ba ikabit ito? Yun po, no, ang mga ginagawa natin mga kaibigan. So ayan po. So sana po nakatulong at merong natutunan. Kaya sana po sa sunod na upload video, abangan nyo po yung ating mga pag-upgrade, no? At, uh, mga susunod nating gagawin na ipapakita sa inyo at ipaalam kung ano ba at ano pa man yung sweldo ng security guard. Ipapaliwanag po natin sa inyo kung magkano. Abangan nyo po yan. Yan po yung isa sa inaabangan ng lahat. Kung magkano nga ba ang sinesweldo ng ating mga S G o security guard. Kaya syempre, ano nga ba ang, uh, sistema ng security guard, kung paano sila magsuot ng uniforme para maging snappy. So abangan nyo po yan sa ating susunod vlog. So shoutout po ulit kay Sir Darwin Mangusan, Sir Darwin two thousand two. Shoutout po sa inyo, sir. Maraming maraming salamat sa ating mga tagapanood at sana ipaki-like and share ng ating video na ito. At syempre po huwag kalimutan mag-subscribe. Muli, Kuya Isko Official po. At syempre, ang ating isang channel, Gwapong Biyahero T V. So thank you very much po sa mga nanonood at doon sa aking mga nagpa-entry. Abangan nyo po yun at iparapol po natin yon. At ako po'y nag-ipon lamang ng budget para mapa-irapol ko sa inyo yung napa-entryhan ninyo dito sa mga nakaraang buwan. At pasensya na kayo at hindi natin na iparapol yon dahil mayroong mga balakid na dumaan sa mga panahon na yon. Okay, so maraming maraming salamat muli sa inyo. Paki-like and share muli ng ating video. Thank you very much po at mabuhay ang lahat sa ating mga five nine. Bye-bye po.
One, two, three, come on!